Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa ating pong mga kagulay dyan, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa mga kaibigan natin masisipag na farmers, and of course, sa ating mga kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke. Ngayon po ay December 14, araw po ng Huwebes. Araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga sarilang gulay dito po sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako sa mga kasamahan kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ngayon pong araw ng Huwebes. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel para naka-update po tayo araw-araw sa mga presyo ng ating mga gulay dito sa ating bagsakan. Ito po mga gulay po natin dito, mga wholesale po per bundle ang bentahan po. Kaya pindutin na po natin ang subscribe button at samahan niyo na po ang mag-update ng mga presyo ng gulay. Kaya tara let's, samahan niyo na po ako. Unahin na po natin yung makisig natin na lagi natin tinatanong sa mga asking price, si Sir Jemar, kasi ang dami niya pong gulay. Oh. Yan. Sa nagtatanong po ng bonito ng ampalaya, alam ko po nakapag-update ako kahapon eh. Ito, unahin po natin yung bonitong ampalaya nyo.
Reject yun eh.
Sir Jemar, magkano yung bonito natin ngayon? 30, yan na. 30 per kilo, 300 per bundle. Sa patolang palitpik mo?
35 po ang asking.
O, 35 ang asking niya, 350 per bundle. Eh, anong talong yan?
Mucho.
Magkano si Mucho ngayon?
45.
45. Ayun o, may dumadating na talong si Sir Jemar, oh. Kapopogi pa ng nagano. Oh, ayan. Oh. Siyempre, mas pogi yung tumatanggap. Ayan na. Eh, Sir Jemar. Ayan. Ganun sa.
Sasabihin lang na gano'n, alam na namin, bata pa lang kami, alam na namin gwapo kami.
Ayan. <laughs> Mga gwapo daw sila. Totoo naman yon. Eh, yung siling Taiwan mo?
90 po.
90, ang baba naman, ano? Ayaw sumampa ng 1,000 ngayon, ano? Ay, yung Taiwan mo? Ay, yung ano, yung panigang? 40, 400 per bundle. Yun, meron din siyang sitaw na berde.
Sir Jemar, yung sitaw na berde mo, ano ba yung Negros? Magkano yun?
140, 130.
140, 130, ay lang mahal. Dito naman na may sa'yo din pa. Finish magkano?
25.
25, yan. Maraming salamat, Mr. Gardo Versosa. Yan.
Stop it.
Ito, request ni Madam ano, wag Gardo eh. Ano ba, Piolo ba? Piolo. Doris, ano ba ang palaya yan? Tisay? Ay, Tisay Tulmis. Magkano yung mestiza mo ngayon? 45, yeah.
Ngingiti ka naman pag
Dito tayo sa presyo ni Ate Susan. Ito si Sal, tanungin natin si Ate Susan. Good morning po. Madam Susan, magkano na po yung kamatis natin ngayon? 11. Napakadaming kamatis. Kagaganda. Saan ba galing po yung kamatis natin?
Sa ano po, Rizal?
Ayan, sa Rizal po, sa Nuevaecija din po yun. 11 po yung kamatis niyo dito per kilo. Ayan. Eh, yung siling ano natin, ito, Sultan. 50 kagaganda naman, ano? Ito ba yung nilalagay sa pizza pie? Oh, yan, oh, yan, oh. Kagaganda. Kasing ganda ni Sally, oh. <laughs> Kasing ganda ni Sally nga, oh. Eh, yung ano natin, yung beans natin, magkano nga isang bundle? 45. Yung carrots natin, 40. Yung talong. Anong talong to? Segunda na mucho siguro, no? 20 lang. O, 200. Yan. Salamat. Dito kay Ate Abel, oh.
Ay, hingin mo kay
May mais siya, oh.
Baka raw bigay sa'yo.
Sabi raw ni Lola Lede, sabi, ano, lumapit kayo sa kanya, baka raw mura.
Alamin natin yung presyo ng mais. Mais na puti, oh.
Lola Lede. Dali niyo rin ID ni Nang. Ay, nasan ba yung mga ID?
Alam ni Michelle, doon sa ata.
Ate Abel, magkano yung mais na puti mo ngayon? Ha? Pa? 400, isang bundle. 40 po ang asking, ano? Ang dami, oh. Etong ano mo, itong talbos.
Talbos po, ayan, asking 50.
50?
Opo, 50.
Etong sili natin.
150, kamo.
Yung panigang mo, Ate Abel.
Panigang po, ito po, ayan. 35 lang po rin binabenta, yung maganda na rin.
35. Eh, yung okra mo?
Okra pa yan, 50 pa asking.
50. Anong talong to?
Fortuner.
Fortuner. Magkano si Fortuner?
40 din po ang hinihingi ko, asking.
40. Ito,
Ang palaya, 50 po.
50, ano ba to? Galaxy?
Galaxy lang.
Oh, 50. Salamat. Dito may nakita tayo mga pipinong puti, pati labong.
Lagyan mo paktora.
Alamin natin magkano ngayon labong.
Madam, magkano yung silabong mo ngayon?
18 lang po.
Oh, 18, 180 per bundle. Eh, yung pipinong puti natin?
Eh, tinuturuan ko po 40. Ayaw naman.
40 ang turing niya. Wala pa ang kumukuha. Dito meron tayong sibuyas na lasuna. Magkano itong lasuna natin?
Yan, 60.
Swerte tayo, lagi natin na-interview itong poging sakador nito. Magkano po?
60 po, 60 ang lasa na natin.
60. Sa mani mo, magkano?
Sa mane, 2-3. 2-3 ang isang sako.
2, 3, isang sako, ilang?
90 ang per kilo.
Okay, 90. Ito eh, hindi naman mahilig sa mani, pero lagi may tindang mani ito eh.
Swerte sir.
Yeah. Ay, yung mangga natin hinog, oh.
Manggang hinog, ayan, 1.5 lang ang isang kain.
1.5. Ilang kilo yun?
16.
Bali sa isang kilo, magkano?
Mapatak siya ng 105.
100. 100 na mahigit, ano?
Oh, 100. O, palagay mo na 105. Eh, yung hilaw natin.
Yan, 600. Sa ilaw, meron tayo tigi 800.
Yung hilaw. 800. Bali pumapatak ng 80. Ayan. Ayan pa, manggang hilaw, manggang hinog. Eh, yung manggang berat mo.
Magamberat, 600 asking ang manggamberat.
Ayan. Ayan. Ito eh, talagang ano ito eh,
Loyal tayo, mababait.
loyal to. Yung mabait sa jowa niya to eh.
Basta linsangan, mababait.
Ayan ba?
Mapagmahal.
Pag natutulog yata, doon mabait eh. No? Mapagmahal. Okay, salamat, boss.
60 po kilo. Salamat po. Shout out sa mga viewers.
Yeah. Dito po tayo kay Madam Agnes. Alamin po natin yung presyo ng kanyang mga sibuyas. Madam Agnes, magkano na yung mga sibuyas natin ngayon? Yung uno muna, di uno.
Uno, 1,270.
1,270 yung medium,
Pula, 1,080.
1,080. Eh yung ano, yung big,
Big, 700.
700. Ito local to na sibuyas na pula. Wala pa tayong local na puti, ano? Wala pa, ano? Eh yung China natin, ito 9 kilos natin.
9 kilo, 670. Yung big, 470.
670, itong big, 470. Wala ka ng hola. Yung hola na yun, no?
720.
720. Itong ano natin ngayon, super white na bawang mo.
670.
670, bali 9 na kilo lang ito, no?
Ito lang.
Ah, pito, yan na, mga viewers natin, 7 kilo lang to. Eh, yung kanso natin, 600, at sa munggo po natin,
Kanso, 600. Labo, 19.
19 yung labo, yung ating top, 16, bali po ano yun, 25 kilos.
16.
Yan po sa lahat po ng nanonood natin mga subscribers sa ating YouTube, sa ating followers sa ating FB, yan po, ang tinatanong po natin ay ang mga asking price ng mga kaibigan kasamahan natin sa Kadora. Araw-araw po tayo nag-update para naman maiparating po sa inyo at meron kayong mga idea kung magkano yung mga gulay ngayon dito sa ating baksakan. Ito, alamin po natin itong mga keras, mga gulay bagyo. Dito po tayo kay Ma'am Glad. Ayan.
Good morning, Ma'am Glad. Ma'am Glad, magkano si repolyo mo ngayon? Isang bundle. 220. Ano kagaganda, oh, mga quality yung repolyo nila, oh. Eh, yung pechay bagyo natin, 250. Sa lemon natin, 120. Sa pipinong berde, 60. Sa carrots natin, 600. Ang kagaganda ng carrots ni Ma'am Glad, oh. Sa sayote natin, 250. Sa patatas, 95. Sa labanos, 200. Sa kilo natin ng broccoli, 80. Sa cauliflower. Yung ganito natin, 60. Yung green bell natin, 160. Itong ating ganito, 120. Sa ating green ice, 80. Sa celery,
Celery, 100.
sandaan. Ayan. Maraming salamat po, Madam Glada. Ayan po, talagang legit gulay Baguio po to dahil nanggagaling ito sa La Trinidad, Baguio. Ayan. Hindi po to Nueva Vizcaya, kundi La Trinidad, Benguet. No? Salamat. Sa mga bago po natin uling subscriber, inuulit ko po. Ang bagsakan po natin bukas po to mula Lunes hanggang Linggo. Simula ng alas 7 hanggang alas 3, alas 4 ng hapon. Sarado po to sa gabi. Wala tayong bagsakan sa gabi. Ang ating pong bagsakan ay nasa Magsaysay Norte, barangay na yan. At dito po sa malapit sa tahanan ni Kapitana, dito po sa Cabanatuan. Yan. Katulad po niya, no, daksa-daksa ng dating ang mga gulay tuwing alas 9, alas 10, alas 11 ng umaga. Yan, no, napakaraming kalamansi. Oh, mga good na kalamansi. Ate Marita, magkano yung kalamansi natin ngayon? 900. Yan. Yan, ang dami, oh. Good na good. Mura ang ating kalamansi. Bossing, saan galing yung kalamansi natin? Anong barangay? Oh, dito lang po yan sa Cabanatuan, Kalawagan. Kasi po, dito sa Cabanatuan, para po sa kaalaman ng mga hindi Cabanatuan, we have 89 barangays here. And those barangay, marami po sa barangay na yan, meron po kami mga tanim na gulay tumana. Ganyan po kasipag ang mga Cabanatueños pagdating po sa gulayan. Yan.
Alam niyo po yung ating mayora dito, ini-encourage yung mga barangay na magtanim ng mga gulay, mga sariwang gulay na gulay tumana. Dahil ito po ang Cabanatuan, ang pinakasentro ng baksakan ng gulay dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ito naman, kung gusto niyo ng quality gabing galyang, galing pa ng Zambales to. Yan, napakaganda. Dito po sa pwesto ni Sir Louie. Sir Louie, magkano na yung gabi natin galyang?
40.
40. Eh dito,
Dito po sa Big 30.
30. Mas mura pala yung big, ano.
Opo.
Etong ubi nating halaya, 40.
40 po.
Yan, ha? Hindi lang po sa lalawigan ng Nueva Ecija nanggagaling ang aming gulay, kundi sa iba't iba pang lugar. Meron yan, Zambales, may Tarlac, meron pong Baler, Aurora, Pangasinan, yan, mga ganyan po. Ito, sa naghahanap ng sitaw na turo. Bihira po yung sitaw na turo dito eh. Dito sa best friend ko, may sitaw na turo. Yan o. Best friend, magkano yung sitaw na turo natin ngayon? Oh, 50 siya naglabas.
Boss, magkano luya?
Ah, gaganda ng sitaw na turo. Oh, yeah. Yung luya natin, 45, 450 per bundle. Yan po sa mga kaibigan natin yan sa mga taga Manila, Metro Manila, sa Bulacan, Laguna, o saan man kayo sa Pampanga. Pag pumunta po kayo dito sa ating baksakan, napakamura po ng mga gulay at makikita niyo po lahat ng klase ng gulay dito. Kaya inimbitahan ko po kayo dito mamili ng inyong mga sariwang gulay, lalo na yung mga tinatawag natin gulay tumana na nasa bahay kubo. Ito, alamin natin yung presyo ngayon ng Supremang kalabasa. Tingnan niyo naman po yung quality ng Supremang kalabasa niya. Napakaganda. Hindi lang po yung kalabasa maganda. Napakapogi pa ng ating tendero.
Uy!
Yan. Sir, magkano ngayon yung kalabasa natin?
Casey na lang po, Casey.
15. Napakamura na. Saan ba galing yung kalabasa natin ngayon, sir?
Talavera lang po, Talavera.
O, Talavera. Dito lang din po yan sa lalawigan ng Nueva Ecija.
Medyo.
Imbitahan, sir, natin yung mga suki natin. Baka...
Ah, wala akong maisip eh.
Oh, wala, <laughs> wala maisip. Baka naman babae, yan makano, mayari ka. Kaya dahan-dahan lang ha, baka madulas, ano? Okay, salamat sir. Yan, sa mga subscriber po natin, pati followers, sana po i-share natin ang ating video para naman makinabang din yung iba sa mga nagtatanong lagi ng presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Dito po, kaya sa pwesto po ni Madam Lala. Si Madam Lala po, may pwestong malaki, yung pinakamalaking aluyahan doon sa kabila. Madam, magkano na po yung ating miracle, kalabasa?
180. Yan na, meron tayong Miracle, meron tayong Suprema, meron tayong Bella. Ito, meron din tayong Sophia. Magkano si Sophia po?
Benching.
25. At yung puso niyo po mapagmahal.
Puso, 150.
Yung puso niyo po. <laughs> Milyones yun, ano? Walang ano yun, walang katumbas na halaga. Sana po natin ngayon sa galyang natin na red.
Red po, 350.
350 sa puti po.
370.
370 sa luya po.
Luya, 550, tsaka 45.
Yan, 550 po. Yan, sa sampalok, madam.
170.
Anong kamote ito?
Hello po, Taiwan Sea.
Taiwan Sea. Yung Taiwan Sea pala, kulay yellow. Kasi maraming klase ng, ano, ng kamote. Magkano po si Taiwan Sea?
Yung big 450.
450. Maraming salamat po. Magandang tindera. At ang isa pa pong bonus natin dito, lahat po ng tindera dito, mababait. Bukod sa mabait, magaganda pa. Yan. Salamat, madam. Dito sa pwesto naman ni Madam Tintin. Tingnan niyo naman, hindi lang po yung gulay ang maganda, pati yung tindera, yung sakador, napakaganda po.
Halika dito, Kuya Marvin, shout out!
Ayan, shout out sir, yan, kagulay, mga kagulay natin yan. Kagagandang lalaki ng mga kagulay mo, Madam Tintin, ano?
Yes po!
Oh.
Levi, hello! Levi!
Ayan.
18 po.
Madam Tin, magkano itong talong na bilog mo ngayon?
40, 45, 35.
45, 45.
Depende po sa
Eh, yung ano natin,
bell pepper po.
bell pepper.
50 po.
50. Itong ano, ampalaya, di ba ampalaya ito? Maliliit.
Lumang puno po, nahihinog.
Naiinog, magkano yan?
Shout out po sa may-ari, lumang puno na.
Ayan. Magkano yung asking price niyan?
40, 38.
40. Yung upo mo, balag ba yon?
Opo.
Magkano si balag ngayon?
Easy po tawad.
15. May hagod ka, magkano si hagod?
25 po.
Yan. At siyempre, yung sandamakmak mong kamatis, ilang libo ngayon yung kamatis mo?
1,000 mahigit.
Oh, magkano ngayon asking price ng kamatis?
Kamatis po, 13, 14, 12.
Para ka namang model dyan, ano? Model na model ang dating, ha?
Model ng baboy.
<laughs> Yan, ano? Ang daming gulay po dito, ha? Tandaan niyo po. Dito lang po yan sa Cabanatuancity, sa palengke ng Sangitan. Ito, tanongin natin yung mga kamote. Unang ay, itong luya muna. Magkano itong luyang ano natin, madam? Asking price, 400.
400.
Pampaganda ng boses. Yeah. Itong kamote natin ube,
300 po yan.
300. Ito yung Taiwan Sea,
Taiwan Sea, 160 po yan.
160. Ito, Taiwan Sea din to. Hindi pasandahan.
Hindi po, sandaan.
Ito malaki po,
420.
400. Eh, sa puso mo naman mapagmahal, 15.
15.
Eh, yung puso naman po natin. Walang ano, walang katapat. <laughs> Salamat po. Ayun, naghahanap pa ang sigarilyas dito, nakita ko kay Meji.
Menchi, magkano yung sigarilyas natin ngayon? Asking price.
90 po.
90. Salamat po, Miss Menchi. Ayan po si Miss Menchi, isa sa maganda, masipag nating sakadora. Ay, kaingay naman naman.
Hoy, kaway, kaway!
Parang nagiinom ah. Kaingay. Oh, sino ba yung shota mo? Oh, sino yung shota mo? Oh.
Lagi ka mag-iingat.
Ayun, ganun sana. Oh. <laughs> Oh, bawal, bawal yan, bawal yan. Scratch yan. Ikaw ba, Isko? Wala ka ba sa shoutout? Mukhang umiiwas ka. Ah. Ah. Wash out mo na lang yung mga yan. Ah. Magkano papaya, Isko?
Ayan, boss, 8.
8, napakamura. Salamat. Dito po sa ating baksakan, marami pong naliligaw na magagandang sakadora. Mga hindi bagay dito sa baksakan, bagay ito sa mga mall eh. Dahil kasi po may mga dating artistahin. Yan, oh. Ay, katulad po. Good morning, Ma'am Tony. Ma'am Tony, ano yan? Mais? Dilaw? Puti, magkano ang puti? Yan na, partida na po. Nakaano pa yan, ha? Nakatakip pa yung mukha. Pag nakita niyo po yung mukha niyan, naku, mapapawaw kayo. <laughs> Etong talong, ano bang talong to? Purple? Oh, duck, meron pa palang ganyan. Magkano po ang asking price?
40.
Oh, maraming salamat po. Isa po to sa lumaban sa ng ating Miss Cabanatuan noong 20, ano yan, year yun? Ano lang po siya, di naman siya pinalad, pero second runner-up lang po. Yan. Nasa kanya po kasi, height niya. Height, anong height mo?
57.
5'7", yan. Ano yung vital?
Basta 24 yung gitna.
<laughs> Napunta agad sa gitna agad. Gitna agad napunta eh. Ayan pinagmamalaki yung gitna, 24. Yan o, daming natalong doon oh.
24.
Oh, maraming salamat. Okay. Ayan muna sa ngayon mga kapalengke, mga kagulay, mga kaibigan farmers, ang ating asking price ng mga gulay dito sa ating baksakan. See you po again tomorrow dahil araw-araw po nagbabago ang presyo at araw-araw din po tayong nag-update para nakakasabay tayo sa presyo ng mga gulay dito. Yan. Ingat po tayo pag tayo mamamalengke, dala po tayo ng payong, umulan man o uminit. Meron tayo pananggalang sa init at ulan. See you again tomorrow. Bye-bye po. Muli po, ito po si Dante Viernes, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Bye-bye. God bless us all po. Yan.
Ayun, tingnan mo, mga nagbubuhat ng kanang kamatis, kagagandang lalaki pa. Ayan o, oh, ayan o. Ayan.
Shout mo kay Bilog.
Ayan. Kung gusto niyo ng magandang buhay, dito lang makikita niyo magandang buhay. Ayan.
Magandang buhay, magandang lahi.
Ay, pati ba magandang lahi? Ayan, ayan. Hindi lang pala magandang buhay ang kayang ibigay, pati magandang lahi.
Pasuyo nga ng tape.
Okay. Salamat, sir. Okay, bye-bye po. See you again tomorrow.
Lagi ako nadadali ng bata na yan, maski sa ampalaya.
Bye-bye.
Oo, laging.